Panginoon, sa katahimikan nitong sandali, lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba, may pag-asa at may pananampalatayang hindi nauubos. Sa bawat patak ng ulan na hinihintay namin, Ikaw lamang ang aming inaasahan, aming sandigan, at aming tanging pinagmumulan ng buhay. O Ama, habang nakikinig ang bawat isa sa panalanging ito, paginhawain mo ang aming isipan at ibsan mo ang bigat na aming dala, sapagkat Ikaw ang Diyos na laging nakikinig. Sa aming paglapit, naway dumaloy ang kapayapaan na nagmumula sa iyong presensya. Panginoon, sa aming pong bansa, sa aming tahanan, at sa aming mga puso, kami dumadalangin para sa ulan. Isang ulan na nagbibigay buhay. Ulan na nagbubukas ng bagong pag-asa. Ulan na sagot sa aming pangangailangan. Dinadalangin namin, O Diyos, ang ulan ng iyong kabutihan, ang ulan ng iyong grasya, at ang ulan ng iyong walang hanggang pag-ibig. O Diyos na may likha, Ikaw ang nagtakda ng panahon. Ikaw ang naglalakad sa mga ulap. Ikaw ang nagpapalakas ng hangin at ikaw rin ang nagpapababa ng ulan na bumubuhay sa lupa. Kaya ngayon, Panginoon, hinihiling namin ang iyong awa. Buksan mo ang kalangitan at ibuhos mo ang ulan ng kasaganaan sa aming bayan, sa aming mga pananim, sa aming mga ilog at sa bawat tahanang nangangailangan ng inyong pag-agos ng pagpapala. Sa bawat patak ng ulan na darating, Panginoon, naway maalala namin na Ikaw ay tapat, na hindi mo kami pinababayaan, na kahit sa mga araw na tuyo, sa mga panahong tila walang pag-asa, Ikaw pa rin ang nagbibigay buhay sa aming mga pangarap at mga pangangailangan. Dinadalangin namin ang ulan, hindi lamang ulan sa lupa, kundi ulan sa kaluluwa, ulan ng kapayapaan, ulan ng kagalingan, ulan ng spiritual na kalakasan. Naway punuin mo ang bawat puso na nakikinig ngayon ng pag-asang nagmumula lamang sa iyo. At Panginoon, habang kami naghihintay, turuan mo kami magtiwala. Turuan mo kaming umasa at turuan mo kaming makita ang iyong kamay sa bawat sandali, sa bawat araw, sa bawat hininga, at sa bawat pribilehiyong kami nabubuhay at nakakapagpasalamat sa iyo.
O Diyos, sa iyong presensya kami nagpapanatag. Sa iyo namin iniaalay ang lahat, ang aming mga tanong, ang aming pangamba, at ang aming mga pangarap. At buong pananampalataya naming sinasabing, ibibigay mo ang tamang ulan sa tamang oras at sa tamang paraan. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami pinababayaan. Maraming salamat sa ulan na paparating. Maraming salamat sa kasaganaan na iyong ihahanda. At maraming salamat sa pag-ibig mo na walang hanggan. Amen.
Kung nakadama ka ng kapayapaan at pag-asa sa panalanging ito, inaanyayahan kitang sumali sa aming pamilya ng pananampalataya dito sa Panalangin na May Layunin. I-like mo ang video, mag-subscribe at i-share ang panalanging ito sa mga taong nangangailangan ng pag-asa ngayon. Nawa'y patuloy kang pagpalain ng Diyos, araw-araw.